Yan ang aming iihaw. Kay Chong Aryong, ang trip niya ay ayungin ang iihaw. Palibasa may nahuli ako mga tilapia. Tilapia ho ang akin. Dito ulit tayo. Mga biwas, nandito ulit tayo sa may Barangay Punta, Halala, Rizal. Gusto ulit nating manghuli ng ayungin. Dito lang ho tayo nakahuli ng ayungin. Nakakamiss kasi ang ayungin eh. Yan ho ang ating huling ayungin. Ang dami ho ngayong ayungin. Ang sarap!
Ang dami mo na huli ano.
Mm.
Madami pala doon.
Basta sa mga bato, marami, mabato. Uh, mahigit siguro nasa singkwenta piraso na rin.
Mga kaya naliliit pa oh.
Mag-iihaw kami ng ayungin. Yan ang aming pang-ihaw oh.
Huh.
Ayungin.
Panalap ng hipon.
Yan ang aming iihaw. Kay Chong Aryong, ang trip niya ay ayungin ang iihaw. Palibasa may nahuli ako mga tilapia. Tilapia ho ang akin. Ay, si Chong nanguha ng ano, ng panggatong. Dito ho kami sa pulo mag-iihaw.
Original kaya to?
Ewan.
Hmm?
Oh, maganda spring yan.
Kaya nga eh.
Kain na tayo. Kain ho tayo. Yan ang aming ulam.
Ah, nakakain!
Ah.
Hmm, ayun.
Mm, mm, tilapia ito. Mm.
Hmm. Di dito mamimiyos ni sila na bukas.
Mm.
Bigyan mo para
Ito ang ating huling ayungin. Oh. Matataba ang ayungin na nahuli natin.
marami ang ayungin ngayon.
Sayang yung mga tilapiyang maliliit.
Bihira na ngayon.
Ito ayungin, dami oh.
Natakot. Natakot na yung isda sumugod sa ano.
Tapos ang plastic chong. Mm-hmm. Huli natin ayungin. I-spare natin tong huli nating ayungin para kay kay Ermat. Marami na siguro ito, mahigit siguro kalahating kilo itong aking nahuling ayungin. Ha? <clears throat>